Gupit na pwede sa tag-ulan ba ang hanap mo? Baka ito na yon, no? Man bun! So ito, simulan natin sa pangmalupitan natang intro!
Boss Art T V.
Yun! For today's video tayo ay ito. Man ba tawag ngayon ito eh. Nung araw ang tawag lang nito ay undercut tsaka mohawk yan, kung tawagin din ay mohawk. So ngayon nag-guard tayo dyan ng uh, guard number two. At saka naka-open lever tayo dyan kasi napaka-importante na naka-open lever muna tayo kasi may gagawin tayo dyan para mawala talaga yung mga lutang na buhok. At pwede nyo siya rin paganyanin ng takbo ng razor. Oh. Yan, ganyan. Salamat nga pala dito sa suki natin na yan. Oh. Yun, yung picture na yan. Oh. Yan, yan nasa taas. Nag three point five K views po siya eh, para sa amin po mga small vlogger, as small influencer eh, napakalaking bagay po sa amin nun. In just a matter of two days eh, naka ano kami, three point five K views. So parang three million views na sa amin yan mga, mga boss. Ayun, ito na tayo, nag-guard tayo dyan ng uh, one point five. Kukunin natin yan, no, para mas maganda ba yung ano niya, yung blending niya. Ayan, pagkatapos ng one point five, ano tayo, uh, uno, yung pinakalaylayan ng kukunin natin. Bagay ito mga boss ha, sa ngayong ano tag-ulan, itong ganitong gupit, man bun. Kumbaga ay undercut din to or mohawk na gupit. Yan. Yung kukunin natin mga laylayan, uh, yan oh. Naka-open lever tayo. Kukunin natin yan ng zero. Open lever, yung mga laylayan. Importante yung makuha natin yan para mas maganda yung pagka-blending niya. Alam nyo ba dating gupit din to ni Robin Padilla? Itong gupit na to. Nagpagupit na rin siya nito eh. Kasi kahit anong gupit naman kay Robin eh talagang ano yun. Pogi na yun eh. Kahit kalbuhin mo yun, walang problema. Ayan oh, zero, tapos nag zero point five tayo. Kukunin natin yung mga dark spot na kaunti. Papawalain natin yan. Okay, yan na siya magiging itsura mga boss oh. Salamat nga pala sa model natin ito na pumayag na magpa-video. Salamat boss. Yun, kukunin natin yung taas na tinuro natin. Yung mga nakalutang dyan, meron yan eh. Yan oh, kinuha natin ang gunting na suwabe na gunting natin. Ice tempered po ang gunting natin yan. Uh, nilalagay lang natin sa rep. Eh, sobrang talas, grabe. At pagtapos natin ng gunting na yan, babalikan natin yan ng guard number two. Papasadaan ulit natin yan. O, naka-close lever tayo para makuha pa yung mga nakalutang na buhok. Kasi meron pong natitira yan. Yan, o, balikan natin ng ganyan. Yun, ito, nagpalay na plan si brother. Tapos na tayo, nagpa-devil's cut siya pero hindi niya pinahitan ng blade at detailer lang ginamit natin. At nagpaguhit na rin siya ng suwabe. Maraming maraming salamat boss, at sa mga hindi pa naka-follow, follow na po sa ating Facebook page. God bless, babush!